Dumayo ang mga tagahanga ng namayapang superstar na si NoraAunor para masilayan sa huling pagkakataon ang kanilang idolo. At live mula sa Heritage Park sa Taguig, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, kumusta ba ang last day ng public viewing sa burol nga ng yumaong superstar?
Nikki, natapos na nga ang public viewing sa burol ni NoraAunor sa dami ng Noranians na extend mula alas 5 hanggang or na-extend hanggang alas 5 mula alas 4 ng hapon ang cut-off kanina. Marami sa mga tagahanga bumiyahe pa mula sa malalayong lugar, makita lang ang kanilang superstar.
Pinilahan at walang pinalampas na pelikula noon ni NoraAunor si Josefina Carrion. Pero kanina, hindi sa sinehan, kundi sa burol ng idolo nakapila ang certified Noranian.
Kahit may sakit ako, pumunta po ako dito. Kasi po talagang gustong gusto ko talaga siya.
Isa ang 65 taong gulang sa daang-daang tagahanga na humabol sa huling araw ng public viewing sa burol ng superstar sa Heritage Park dito sa Taguig. Dagsa nga ang fans pero walang tilian, wala na ang mga ngiti, kundi luha para sa namayapang national artist.
Dalawang idol ko lang iniyakan ko siya na ganito, si Edith Peregrina lang at saka si NoraAunor.
Karamihan sa Noranians, dumayo pa mula sa iba't ibang probinsya, makita lang sa huling pagkakataon si Ate Guy.
Galing akong Oriental Mindoro kahapon, nagpabook ako ng series. Dumating ako kagabi.
From Lutayan, Sultan Kudarat, Mindanao.
From Samar.
From Quezon Province, Lucena City.
Ang ilang fans, bitbit pa ang larawan ng premyadong aktres. Karamihan, nais bigyang pugay ang proud Bicolana na dating tindera ng tubig sa Riles. Mula sa kanyang mga tumatak na linya sa pelikula.
My brother is not a pig. Ang kapatid ko ay hindi baboy damo, siya ay tao.
Walang himala! Ang himala ay nasa puso ng tao.
At mga sumikat na kanta.
Pearly shell from the ocean, shining in the shore.
Kaya't para sa mga Noranian, si NoraAunor lang ang Pero higit sa mga karakter sa pelikula at telebisyon, ang pagiging ina raw ang pinakamahalagang papel na ginampanan ng superstar ayon sa kanyang mga anak na sina Ian at Matet de Leon.
Ang mami namin, grabe magmahal yan eh. Alam natin yan.
Grabe siya magbigay. Uunahin niya mga ibang tao bago ang sarili niya.
Malaking-malaking pasasalamat namin kay Mommy dahil kinuha niya kami para maging anak niya. For accepting me and my brothers and my sister. Inampun niya kami, maiparamdam niya sa amin yung pagmamahal niya.
Namaalam man si Ate Guy, pero buhay na buhay ang kanyang alaala na higit sa pagiging artista. Siya ay isang alagad ng sining, alamat at nag-iisang superstar.
At wala ngang katulad ang nag-iisang superstar NoraAunor. Bukod sa mga tagahanga, bumisita rin ngayong araw sina Direk Joel Lamangan, Gina Alajar, Jose Mari Chan at Lani Mercado. Bago din tayo umere kanina, kakarating lang ni megastar Sharon Cuneta kasama si Senator Kiko Pangilinan. Bibigyan ng state funeral ang national artist sa kanyang libing sa Martes, April 22. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Gio Robles. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.